Good morning mga ka-idol, good morning. Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas, ingat-ingat ang lahat sa, dahil maulan ngayong umaga. Uh, babiyahe tayo mga ka-idol. Merry Christmas sa lahat. Babiyahe tayo. Dito na tayo sa kalsada mga ka-idol. Merry Christmas sa lahat. Salamat sa mga pasahero natin na nagbibigay ng tip. Yan. Ah, dito na tayo mamaskos kalsada mga ka-idol. Dahil ano ngayon, Pasko. Eh, wala naman tayong ano, inaasahan. Dito na lang tayo sa kalye. Mamasada muna tayo mga ka-idol. Pabiyahe muna tayo. Para ano, try natin bumiyahe ng Pasko, Pasko mga ka-idol. Maulan ngayong umaga. Maambon lang naman. Sana sa Maynila eh ano, eh malakas ang ulan. Sana ganito lang, ambon-ambon lang para walang baha mga ka-idol. Dahil magpapasko ngay Pasko ngayon at saka yung maraming mamamasko, hindi mababasa sa ulan. Mahirap magkasakit mga ka-idol. Dito pa tayo sa Pandi mga ka-idol. Biyahe tayo ng pa Maynila. Yun lang mga ka-idol, ingat ang lahat. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa social media. Maraming salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa akin. Thank you so much. Maulan ng umaga mga ka-idol. Dito na tayo sa may Philippine Arena. Papasok tayo ng N L E X kasi nagpost yung N L E X mga ka-idol, free daw ang tollgate. Ngayon, dadaan tayo. Check lang natin mga ka-idol kung oh, libre naman yung taon-taon naman yan ginagawa nila mga ka-idol. So, ayun, try lang natin. Araw-araw naman tayo dumadaan dito.
Ayun. Papasok tayo ng N L E X mga ka-idol. Pamasko siguro, pamasko nila sa mga ano, pabor na sa mga motoristang araw-araw dumadaan dito. May free sila ng Pasko, December thirty-one saka January one. Yun, may free sila mga ka-idol. May free sila ng tollgate mula alas sais ng umaga. Walang ka, walang kasasakyan mga ka-idol, oh. Kasi maulan eh. Saka Pasko ngayon. Masyadong lumalabas. Sa ilang natin mga ka-idol. Walang free ngayon?
eighty-three, sir.
Ay, tapos ah. Walang libre sila ngayon?
Pa?
Walang libre sa tollgate? Di ba nag-post sila ng ano?
Tapos na, sir.
Pasko? Ah, ah, alas sais lang?
Tapos na. Oo, sir. ten to two lang.
Ah, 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 ibig sabihin, alas sais lang. Mga ka-idol, eh, alas siyete na mga ka-idol, seven to twelve na eh. Yun lang pala, ano, isang oras lang pala yung bigay nilang ano. Yun lang, mga ka-idol. Alas sais ng umaga, pagdating mo ng alas siyete mga ka-idol, wala ka ng pre. Umaga lang talaga. May oras lang. Yan ang mga ka-idol, ingat-ingat ang lahat. Dito na ako sa N L E X pa ano na ng Manila mga ka-idol. Pabiyahe tayo mga ka-idol dahil ano, Pasko ngayon. Wala naman tayong inaasahan na ano, dito na lang tayo sa kalsada. Pabiyahe na lang tayo. Hanap buhay lang mga ka-idol. Thank you so much.